D up. Three, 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 go. What? D up.
Hello, boss. Pwede magtanong, boss?
Boss. Pwede, boss, pwede.
Naghanap kasi ako ng pang-business na sasakyan. Meron ka bang ma-offer sa akin?
Anong business, boss?
Supplier ako ng mga gulay, boss eh.
Okay. Boss, sakto. Papakita ko sa iyo ang bagong-bagong L300 ng Mitsubishi. Ito, boss, tayo sa unahan. Ito, boss, ang 2026 Mitsubishi L300 manual transmission, dual AC. Boss, dito tayo sa unahan. Ang ating grill, horizontal front grill, chrome na yan. Lamps, halogen, okay? Wala namang pinagkaiba masyado sa harap, boss. Dito tayo sa loob. Ngayon, bakit siya perfect sa business mo, boss? Papakita ko sa'yo. Ang ating L300, boss, ito na yung tinatawag na FB body or family business body. Meron niyang payload na 1,215 kilograms. So kahit anong isakay mo dyan, boss, pwede, maluwag, spacious. Dual AC, boss, meron tayong air condition unit dun sa driver seat. And then dito, boss, meron na rin tayong air condition unit para dito sa ating family business body. So yung mga gulay mo, boss, hindi niyan malalanta. Talagang kikita ka, hindi ka rin malulugi. Pero syempre, hindi naman pwedeng puro business. Boss, if ever family outing, kayang makipagsabayan. Ma-achieve ng family mo ang comfort sa loob ng L300 ng Mitsubishi. Balik tayo, boss, sa unahan. Pakita ko sa iyo yung driver seats. Let's go, boss. Ngayon, boss, kung ikaw yung magdadrive, bagay na bagay sa'yo to, boss. Kasi, tignan mo naman, boss, very comforting sa loob. Yung ating steering wheel, very classic looking, naked-like steering wheel. Sa audio input, meron tayong two-way speaker sa loob. Tapos, kasya ang 3 passengers, including na yung driver. Ganda yan, boss. Perfect yan para sa'yo.
Okay. Okay, boss. Boss, paano po pag financing yung kukunin ko?
Sakto, boss. Ngayong September, boss, meron tayong promo sa ating L300. Naka zero down payment, 21,000 monthly repayment.
Okay, boss. May promo ba kay boss na ma-offer sa akin?
Boss, ngayong September din, meron tayong free 2 months amortization. Ibig sabihin, boss, yung first 2 months mo, di mo na kailangan magbayad, boss, kasi libre na yan. Kasama na yan sa promo, boss.
Okay, boss. Maganda pala yung promo nyo.
Kung ako sa'yo, boss, tuloy na tayo sa applyan, pirmahin na kita.
Okay, boss. Thank you, boss. Kukontakin na lang kita, boss.
Salamat, bossing. Ingat, ingat.
Thank you, boss.
D up.